So, shoutout kay Boss Orig. So, nandito naman tayo muli sa ating mga nakalatag dito sa mga about ng mga relo and mga brand new. So, pangmasang presyohan. So, ipapakita natin sa mga about ng mga relo ni Boss Orig. Ang presyohan dito, Boss Orig, mga puzzle natin, magkano ang highest price natin dito? So, yan.
Ito, Dating 1.8 to ha. 1.2 na lang.
One, dating price. Oh, maganda ha. Magkano?
1.2 na lang, 1.2 wala lang 1.8. Pag nanonood may Tony Vlog.
Oh, yan. So, ito mga game, so ito, 1-2 na lang to mga so dating 1.8, 1-2 na lang.
Oh, yan.
Yan.
Magandang klase na yan, boss.
Oh, yan. Sa mga anong tatak natin to? Citizen, ano? Seiko. Seiko X, no?
Okay.
Yan. So, 1-2 na lang ang presyo nito mga guys, mga about mabigat din ha.
Mabigat yan, mabigat.
Yan. Yan, mabigat yan. Yan, ito rin, oh. Magandang look din nito mga guys, oh. Ganda nito.
Umiikot yan, tol ha.
Oh, yung ano, umiikot-ikot pa.
Tignan mo yung likod, tol. Tapos na yung makina.
Yun. Umiikot guys ha. So, ang presyo nito boss, magkano?
Ganun din yan.
1-2 pa rin, no?
Oo.
Yan, sa mga presyo ni Boss Orig dito, mga relo niya, no? Yan. 1,200.
Nanonood mo ng vlog na 1K na, pag nanonood ng vlog ni Tony Vlog, ah, ito.
O, yan.
Ito, meron tayo.
Magkano?
1K na lang dito. Ayan.
Oh, 1,000 na lang daw to sa pag dalhin mo yung pangalan ni Tony Vlog kapag napanood mga video ni Tony Vlog, 1 to 1 to na lang to.
Oo. Nanonood ng vlog. Maganda na yan. Oo. Hindi.
1 to na.
Ito, 1,000 na lang.
Ah, 1,000 pag napanood mo yung video ni Tony Vlog.
Oo.
Yan dito 1 1,000. Dati 1 to 1 1,000 na lang. So yan mga guys, sa mga about na relo ni Boss Orig dito. So yan pambabae natin.
Ito, bro. Oo, 500.
Ayan, ano naman? Ano naman?
Ito, chronograph na yan.
Chronograph.
Oo.
Yan, gandang look dito mga guys. Oh.
Lead. 1.5 to 1.2 na lang ha.
Oh, dating price 1.5.
Ayan. Oo, 1.2 na lang. Ay, umiikot yan, gumagana mga maliliit yan.
1.2 lang, oh, gumagana, umiikot yung maliliit diyan guys ha. Ayan oh. Yung maliliit na ano. Ayan, mga ano to.
Gumagana yan sa loob mga guys. Oh, yan.
1-2 na lang yan.
Mga brand new, brand new pa to tay. Yan, 1-2 na lang mga Luminous.
Ano na yan, luminous na, luminous ha.
So yan, sa mga about na mga latag to. Mga brand new talaga to.
Ano, gumagalaw oh.
Oh, gumagalaw siya.
Ayan. Ayan. Ah, di ba?
Ang dating price 1-2, maging 1,000 na lang.
1.8. 1-2 na lang, 1.8 yan, 1-2 na lang.
1-2, 1, 1-2 na lang. So yan. Yan sa mga
Ayan, 1,000, bigay ko na yung Rado.
Rado, magkano ang Rado natin?
1.8 yan, 1-2, ano lang, 1,000 na lang yan.
1,000. Dating price 1-2, 1,000 na lang. Rado. Yan sa mga ipapakita natin yan. Yan yung mga.
Ay, pili ka dyan naman tayo, ayun oh. Mga ganda na.
So dito naman tayo sa mga ano, ang Invicta natin, magkano ba nga presyo natin ito?
3.5.
3.5 ang Invicta natin, dalawang klase.
Pag nanonood ng vlog mo, may bawas pa yan.
Oh, may discount pa pag napanood kay Tony Vlog, mga video natin.
Sa peso po, 12,000 po yan.
3.5. Kaya mayroon pang ano, mga black dial no sa mga ayan.
Ayan, boss. Pili lang, boss. Mga ganda na yan, oh.
Yan.
Tapos na yung makina niyan. Ayan, di na sasakit ulo mo dyan, kuya.
Ayan.
Ayan, mga ganda na yan.
Naman tayo dito kay Boss Anton, wala si Boss Anton ah.
Nasa palit.
Ayan, sa mga latag ni Boss Anton dito, mga segunda mano rin ito mga relo ni Boss Anton dito mga guys, no. So wala si Boss Anton. Shout out po. Bigyan natin sample dito, kukuha lang tayo kung pwede natin ma-update dito sa mga about na mga pili-pili lang po. Pili lang po kayo sa mga about na ano. Dadampot lang tayo guys. So ano pwede natin ma-avail dito sa mga relo ni Boss Anton, no. Mga brand new, ano, segunda mano rin to mga guys, mga ito.
100 yan lang.
Yan.
100 niya, kuya. Iron Man, 1,000 lang. May lagayan pa yan.
Yan.
Para na bigyan.
So mayroon tayo rito. Fossil. Pag ganitong fossil ang order pa rin, boss, magkano pa?
1,000.
1,000 lang ito mga guys, fossil natin, no. 1K.
Tres na.
So halo-halo tayo dito, mayroon mga ano siya. Damputin lang natin mga guys, so mga latag ni Boss Anton dito. Ganitong klase ng fossil, boss.
Parehas lang.
1,000 lang dito mga guys. 1K.
Sabi ay makmak. 1.7 ka. Magkano naman kay Makmak? Hindi, magkano ano?
Ito boss, magkano?
1.5. Automatic.
1,500.
Ano, ice cream?
<laughs> Okay.
Halo.
Yan.
Lagay lang, kuya. Wala pa naman yun.
Ito, magkano bitaan?
1,000.
1,000.
Tawad pa, sir.
Negotiable pa naman ang presyo nito mga isyan. Yan, mayroon tayo rito. Ito boss, magkano mga presyo ba to?
Ito, 1,500.
1,500 ito mga isyan.
This military.
Dito lang kay Boss Anton. So pinagsama na lang natin kay Boss Anton tsaka si Boss Orig sa mga about na relo niya rito, no.
Kala kaya. O, saan lang mo? Wala naman. Sasanla pala yun. Wala
Ito Michael Kors, ganito.
1,500.
1,500 Michael Kors dito sa ano. Yan.
G-Shock natin. Ito, 2,500 yung tatlo.
Yan, sa mga ganyan.
2,500 yung isa.
Anong relo yan, boss?
Ito, 1,500. G-Shock na original.
Ah, G-Shock. Oh.
2,500 isa nito. Ito, 1,500.
So, 5, 1.5 to mga ganito mga isa.
May negotiation pa yan.
1.5.
May tawad pa.
Oh, yan. Yan. Ito, 3.5.
Negotiable pa.
Magkano?
2,500 isa.
2.5 negotiable pa mga ganitong orange. G-Shock to mga ganito. Yan.
2,500.
Yan. G-Shock. Ah, negotiable pa yan. Ito namang boss, ano yan?
Kaya Hugo Boss des, 1,700. 1,700 ang Hugo Boss.
1, oh, yan.
Original na Hugo Boss.
1,000, oh, yan, boss.
Kanya lahat pati presyo.
1,700. So, boss, ha. Yan, yan dito mga relo ni ano.
Yung Movado natin, 1,2.
1,000,
Seiko Limited Edition, 3,500, automatic.
3,000, 3,000, 3,500, negotiable pa. Yan. Yan, sa mga dito nakalatag kay Boss Anton, sa mga, oh, mga klase na lang siya, original.
Ito, class A natin ha. Hindi siya original ha. Class A po. Hindi Class A.
Magkano? Ay.
500 lang po, class A.
Ha?
500 lang po.
500 mga presyohan pala mga ganyan, mga ito mga yan, yan, yan.
O 700, may 500.
Mabigat din to. Oh, tag 500 lang daw to.
Ito 700.
700 lang to mga isang ganito.
Ito mga 5.
Oh, yan, mga 500 sa pambabae, mga 500 lang daw to.
Class A lang po yan, hindi siya original.
Mga klase lang yan. Yan, yan sa mga about na kalatag din ni Boss Anton dito, no. Yan, dito lang sa Carmen Planas sa mga yan. Yan, sa mga maliban doon sa mga sapatos, mayroon din siya mga nakalatag din dito mga ano, mga sapatos, mga bag yan dito lang sa Carmen Planas yan. So mayroon ba tayong malalaki dito? Ito boss, ito malalaki na to.
1,500. May tawad pa po yan.
Oh, 1,000. Oh, may tawad pa to, 1,500 pa rin ang negotiable pa ang presyo nito mga ganitong ore ba isa. Yan. Tapos mayroon pa tayo rito. Pahabol tayo ito. Ito.
Ganun din po yan, same price.
1,500.
400 boy. Original na Nike.
1,500 pa rin to. Ay, magkano?
1,500 din po.
Ah, 1,500. Oh, 1,500 pa rin daw to. Yan.
Wala pa. 3.5, sir. Wala, hindi nagtinda. Sabi tatapo ko na. Kaya na muna, sir.
So, meron tayo rito. Ito, boss.
Okay.
Ito ah.
Baka na kami rito.
1,000, 2,000. So, negotiable pa ito mga ganitong oras na Okay lang.
Digital, sir. Limited edition na yun.
Oh, pili lang, pili, pili lang po kayo.
Yung sa
Walang bayad tanong. Walang bayad ang tanong. Ayan. O, sige. Lusot po kuya.
Pwede mo palitan ng
Ayan.
Hindi pa po. Wala pang
Ito.
Ay, 700.
Ha?
Class A lang yan.
Ah, klase lang to.
Sorry, 700 lang.
700 lang to. Ayan. Pwede natin makabili dito mga relo ni Boss Anton dito, no? Sa mga pambabae. Yung pambabae natin, boss, magkano?
Ayan, 1K yan, automatic.
Automatic. Mga pambabae natin. Tag 1,000 ito mga isang pambabae.
3.5, sir.
Ito may Rolex tayo, pambabae. Ah, Omega. Ito, pambabae.
700.
700.
Ganyan ang ano ko din eh.
Yan, sa mga nakalatag dito mga guys. So dito kay Boss Orig at saka ni Boss Anton, mga relo nila rito mga nakalatag. So mga segunda mano man lang ito mga relo ito mga guys. So pasya lang kayo mga guys. So makita mo niya mabil naman ito mga guys. So pag mga ano. Okay, maraming salamat, maraming salamat.